Ang buhay ay unpredictable kung saan may mga pangyayari na tila hindi mapaniwalaan hanggang sa masilip ito ng kamera. Kaya mula sa hindi inaasahang paglitaw ng mga hindi mapag-isipang nilalang hanggang sa di makikilalang mga labi ng hayop, ay narito ang ilan sa mga kuha ng kamera na hindi paniniwalaan ng sinuman. Handa ka na ba? Kaya simulan na natin. Roadside remain. Karamihan sa mga labi ng hayop ay madaling makilala kahit na ilang araw nang naglalaho, ngunit tila kakaiba ang isang ito. May taong naglalakad sa kalsada ng Paris ang nakapansin sa mga natitirang labi sa tabi ng daan ng isang hindi makikilalang hayop. Maliwanag na ang hayop ay namatay sa aksidente sa trapiko at nananatili lamang ng ilang araw bago ito mai-record. Kapag malapitan itong suriin ay hindi ito katulad ng, ng karaniwang hayop sa kalsada. Marahil ay sinadya itong itapon at pinabayaan na lamang. Bangkay ng halimaw. Kahit na nakakatakot tingnan ay napakaswerte pa rin natin dahil bangkay na lamang ang hayop na to. Ang mga taong tumatawid sa The Rocks of Cerralvo Island malapit sa baybayin ng Mexico ng Baja California Sur ang nakakita sa kakaibang bangkay ng hayop. Ang amoy at hitsura ng bangkay ay nasa masamang kalagayan ng pagkabulok ay nagpapakita ng karagdagang takot sa mga eksperto. Dahil ito ay nag-viral sa internet, marami ang nababahala sa buong mundo na may pag-aalinlangan kung ito ba ay isang halimaw na isda o isang uri ng alien. Maaari rin na ito ay isang prehistorikong hayop na maaaring lumitaw makalipas ng ilang taon. Apat na talampakang American eel. Nag-aakala ang isang lalaki na ang mahabang talampakang isda ay isang napakahabang ahas na katulad ng isda. Isang apat na talampakang American eel ang natagpuan sa Mustang Island ng Texas bago pa man maasikaso ng mga opisyal sa baybayin. Dumating ang isang direktor ng reserve mula sa University of Texas Marine Science Institute upang inspeksyonin ang napakalaking isda na bihirang lumitaw at naitalang nasa panganib na uri. Iniulat ng direktor na dahil sa labis na pagtatayo ng mga dam sa buong ilog, ito ay nagdulot ng napakasamang epekto sa kanilang paggalaw sa kanilang natural na tahanan na nagresulta sa pagbaba ng populasyon hanggang sa antas ng pagkalipol. Nilalang na kamukha ng unggoy. Posibleng isang unggoy ang nasagasaan matapos mabuhay, ngunit sa tingin ng mga eksperto, ito ay hindi nakikilalang nilalang. Noong Pebrero two thousand eight, isang lalaking taga-Florida habang nagba-vlog ay nadapa sa isang sanga at nahulog at nakadiskubre ng isang bangkay na kamukha ng unggoy. Upang makakuha ng mas maraming kasagutan, ipinadala ang nilalang na ito sa isang lokal na museum para eksaminahin ng mga archaeologist na nagpapahayag na ito'y isang nilalang na may katulad sa katangian ng unggoy. Halimbawa, ito ay may balat na parang kulay kayumanggi na wala sa alinmang kilalang uri ng unggoy. At narito rin ang karaniwang mga labi.
Ang mga labing ito ay tila hindi maaninag kung ihahambing sa mga natagpuan sa daan ng Paris. Isang video na ipinaskil ng mga eksperto sa Australian Wildlife na nagpapakita ng mga labing hindi nakikilalang hayop ang nasunog dahil dito ay mahirap malaman ang tunay na katangian ng hayop kahit ang mga buto ay hindi na natagpuan. Batay sa hugis ng mga labi at D N A, lumilitaw na ito ay nabibilang sa isang uri ng hayop na may na may katangian na katulad ng isang aso, subalit hindi pa rin natitiyak kung saang species ito nabibilang. Bagaman maraming nagmumungkahi na ito ay simpleng dinggos lamang. At narito rin ang higanting katawan ng hayop. Tiyak na hindi ito'y natitirang pagkain ng sinuman, kundi isang hiwalay na bahagi ng katawan ng isang hindi nakikilalang hayop. Natagpuan sa Lake Superior ang isang napakalaking piraso ng isang hindi nakikilalang hayop sa isang freshwater lake sa North America. Ito ay lubos na kakaiba kahit natitigan ay alam mong ito ay nabubulok ng ilang araw kung hindi man linggo ayon sa itsura ng balat nito. Ito ay maaaring nauugnay sa isang balyena o isang pating na maaaring namatay sa maraming dahilan. At narito rin ang kakaibang balyena. Ang hindi alam tungkol sa katawan ng dolphin na ito ay kung paano o ano ang nagdulot na magmukha itong isang hindi karaniwan. Isang anim na metro na patay na katawan ng isang mamal na katulad ng dolphin ang natagpuan matapos itong mapadpad sa baybayin ng Dorob National Park sa Namibia. Ang katawan nito ay tila nawalan ng mga internal organs. Nagtipon naman ang mga veterinaryo at mga biologist upang imbestigahan kung anong uri ng nilalang ang mga bagay na to. At narito rin ang wax entity. Maliban sa pampalapot na wax, ang kalikasan at pangkalahatang istruktura ng katawan ng hayop na to ay napakakakaiba. Ang mga mamamayan ng Muran, Mongolia ay natuklasan ang isang kakaibang uri ng nilalang na tila alien na nakahiga sa tabi ng sementadong landas. Ang nilalang na to ay merong uri ng kulay na wax na nakabalot sa buong katawan nito na nagresulta sa pagiging sobrang malagkit at matigas na katawan. Ang ulo nito ay tila napakakakaiba, may dibdib na katulad sa isang sanggol na tao at mahabang baluktot ngunit payat na mga binti. Ang mga mata nito ay medyo malalaki at tila hindi nababalot ng wax. Maraming nagtalakayan na ito ay isang uri ng laruan, ngunit ang pinagmulan ng video ay nagpapahayag na ito ay nakahiga noong matagpuan. At narito rin ang extraterrestrial skeleton. Ito ay isang napakahabang tila isang alien na maaring namatay matapos itong lumitaw sa mundo. Ang napakataas at labis na hindi karaniwang buto na to ay nakitang lumulutang sa Gulf Island ng Canada. Bagaman ang ilang bahagi ng katawan ay patuloy na naglalaho, ang struktura ng buto na to ay nakita at sinukat na mahigit sa dalawa at kalahating metro ang taas. Ang ulo ay napakaliit, may napakalaking ilong at bibig, isang baluktot na katawan na may napakahaba at payat na mga binti. Dahil sa itsura na tila gawa sa kahoy, ay marami ang nagsasabi na ito ay hindi isang alien.
At narito rin ang mummified na mga buhaya. Buong pagsisiwalat, naniniwala ang sinaunang Egyptian na kinakailangan ang mummification upang makarating sa kabilang buhay, kaya't nagpasya silang gawing mummy ang lahat ng buhaya. Noong two thousand nineteen, habang naghuhukay, natagpuan ng mga archaeologists sa Egypt ang dalawang libong mummified na buhaya. Naniniwala ang mga eksperto na ito ay hindi sinadyang ginawa kundi aksidente dahil ang ilang bahagi ng mga buhayang ito ay nawawala. Isa sa mga mummified na buhaya na natagpuan ay sobrang maayos at meron pa itong mga bato ang matatagpuan sa bahagi ng tiyan na tumutulong sa kanila sa pagbabalanse ng timbang sa tubig. At narito rin ang bangkay sa Lake ng Ontario. Ang grupo ng mga kalalakihan ay nagulat nang natagpuan ang isang hindi makikilalang patay na hayop na nakahiga sa pagitan ng mga bato sa Oakville Shores sa Canada. Ang katawan ay walang ulo at karamihan ng balat nito ay natanggal mula sa mga gilid, marahil dulot ng mga bato na nakapaligid dito. Dahil sa pagkawala ng ulo, kailangan pang pag-aralan bago ito natukoy ng isang eksperto sa wildlife na ayon dito ito ay isang rakon at inianod sa malakas na alon papuntang baybayin. Ang larawang ito ay kinunan noong Marso two thousand twenty-two ng isang taong naglalakad sa tabing dagat at nakakita ng nilalang na to sa isang beach sa Queensland ng Australia. Ayon sa nagkwento, ang misteryosong hayop na ito ay buo pa. Ang balahibo ay tila nangangahulugang ito ay napunit. Ang pagkakaiba sa kanya kahit ang mga eksperto sa wildlife ay hindi nakikilala kung ano ang hayop na to at paano ito napadpad sa beach. Maraming haka-haka ang mga gumagamit ng social media mula na ayon sa kanila na ito ay isang alien beast. Ngunit patuloy pa rin ang mga siyentipiko at mananaliksik sa paghanap ng mga kasagutan. At narito rin ang patay na balyena. May kakaibang nilalang ang napadpad sa baybayin. Isang lalaki habang naglalakad sa Land's End sa San Francisco ay natagpuan ang patay na bangkay ng isang tila dolphin. May mga maliit na gasgas ang katawan nito ngunit wala namang seryosong pinsala na maaaring magdulot ng kamatayan. Sa unang pananaw, maraming debating naganap na ang dolphin o balyena sa beach na ito ay hindi makahinga hanggang sa ito ay pumanaw. Natukoy na ito ay isang harbor porpoise na namatay dahil sa malalaking deposits ng basurang plastic sa loob ng katawan nito. At narito rin ang malaking hayop sa dagat. May isang bangkay ang napadpad sa dalampasigan na tila kakaiba kumpara sa isang whale shark o anumang iba pang katulad ng hayop sa ilalim ng tubig. Natuklasan ang napakalaking hayop na ito noong Marso twenty seventeen sa British Coast. Ito ay may napakakakaibang uri ng katawan na may piraso ng pinagputol na fin ng balyena na nakakapit sa kanyang bibig. Dahil sa biglaang paglitaw ng halimaw na to, pinayuhan naman ng mga tao na lumayo habang tinatawag ang gobyerno upang mag-imbestiga pagkatapos na maipatupad ang mga naangkop na pag-iingat. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang pinakakakaiba? Comment mo yan sa ibaba ng video at see you next time.